Alam niyo ba ito na ito ay tagos? Hindi niyo alam? Hindi niyo alam na ito ay tagos ng ano?
Oh.
Mga kayon, welcome back pa rin syempre dito lang sa JomAloneTV. Tunay na balita, walang kinakampihan, sumasalamin sa katotohanan lamang.
Kasama natin syempre ang Team Demolition headed by Engineer The Fearless Bulanon, pati na rin mga team leaders natin, Jun Ramos at Juancho Bernardino, pati na rin ang buong kawani ng Demolition Team. March 4, araw ng Huwebes dito sa Pilipinas mga kayon. Hintayin natin kung saan magaganap ang clearing operation ngayon, pero meron tayong kasama mga smart police, so yung Special Mayor's Reaction Team kasama natin para magbigay ng assistance, no? Baka delikado ang pupuntahan kaya nagkasama tayo ng mga kapulisan. Kasama din natin ang Highway Division District 3. Ayun sila, yung mga nasa unahan dahil kung di ako nagkakamali at sa aking pandinig eh, parang Distrito 3 yung papasukin ng clearing team natin ngayon. Abangan nyo ang ating vlog for today mga kayo. Maraming salamat po. Quezon Boulevard mga kayo, kasama natin ang Highway Division District 3 at Team Demolition headed by Engineer The Fearless Bulanon. Wala nang iba mga kayon. Kasama natin siyempre ang mga team leaders natin, Jun Ramos, pati na rin si Juancho Bernardino. Special assignment, special clearing operation, Quezon Boulevard. Yung may mga tindahan ng mga bisikleta pero di natin alam kung dito nga ang punteriya ng ating team. Kasama rin natin siyempre si The Fearless Engineer Bulanon.
Iskinita? Ano to? May pwesto? May ano kayo? Meron? May papel kayo? May papel kayo? Wala.
Kinukuha pa na lisensya to.
Eh, clear to. First!
Nako, mukhang iskinita ito.
I-clear to. Tagos ng ano yan, ng Guzman.
Tagos ng Guzman daw ang sinasabi ni The Fearless. Itong street na to, sinaraduhan.
Tulungan na, magtulungan na mag ano.
Nako, iskinita pala ito mga kayon, kung di ako nagkakamali. Ayun ang sinasabi ni Engineer Bulanon.
Asan si Chairman dito? Chairman Camacho?
Sinaraduhan. Tagos daw ng Guzman ito mga kayon.
Wala ba dito kagawad? Alam niyo ba ito na ito ay tagos? Hindi niyo alam? Hindi niyo alam na ito ay tagos ng ano?
Ay, wala po, hindi po tagos yan. Sa ano, sa kabila po yun, sir.
Teka, sandali ha.
Kabila po.
Kabila yung kwan.
Kabila po yun, sir.
Alin, alin.
Alisin ko muna yan. Ito lang, ito lang. Titingnan natin ito.
Kabila po yun, sir.
Yung kabila yung iskinita eh.
Alin ba yun tayo? Yung kabilang iskinita?
Wag mo na, iskinita doon yung iskinita eh.
Saan yung papuntang saan yun?
Sa Guzman.
De Guzman? Yun ang Tagos, ang De Guzman.
Oo, doon ang tagusan.
Ah, okay, sige, sige.
Huwag mo na, wag mo na. Hindi tagusan dito yan eh.
May hinahanap kasi tayong street mga kayo, yun yung tagusan ng Guzman Street.
Eh, may Kristo yan dyan.
So tingnan natin dito mga kayo. Ayun sa kabila. Meron tayong street na hinahanap mga kayo, yung Guzman, yung tagusan.
May permit ka ba dito? Stay put, ha?
Ito mukhang absuelto sila muna. May permit ba kayo dito tayo?
Hindi pa na-release ang permit doon.
Ah, pero may kumuha na kayo.
May oh.
Okay, sige, sige. Ngayon, punta natin yung sinasabi ni The Fearless Engineer mula noon.
Ito, tagos to ng Guzman.
Doon po sa kabila, sir.
Teka, teka, teka. Iskinita to, di ba?
Then,
Iskinita ito.
Camacho.
Oh, i-clear to.
Oh, alisin to.
hindi po, sir.
Alisin yung mga gamit dito.
Sir, wala po, dead end po yan.
Hindi nga, iskinita ba ito?
Hindi po, hindi po. Doon po.
May titulo ba kayo?
Wala po. Meron private property.
Asan ang ano, titulo?
Right of way to, right of way. Hindi po, hindi po, sir.
Akin ang titulo, akin na, akin na.
Hindi po to right of way.
Teka muna, teka muna. Huwag kang makiano.
Huwag ka makialam, wala
Labas ka muna ng ano dito.
Sige, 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 sige na.
Meron yan, sir. Tapos yan kay Lipana. Doon sa dulo may tagos yan. Oo, Guzman ang labas natin, sir.
Ito boss, Guzman to. Guzman ang labas. Ito pala, Guzman. Ako, ang daming tambakan ng bike.
Hindi po, tatanggalin na lang po namin, sir.
Tanggalin yan.
Tatanggalin na lang po namin, sir.
I-clear, i-clear. Clear na lahat, lahat.
Sir, tatanggalin na lang po namin. Hindi po.
Labas na, labas na. Huwag ka makialam, huwag ka makialam.
Kuya. Hindi, sir. Private na po yan, sir. Hanggang dyan po yan. Binigyan lang po kami ng daanan para po yung matandang nakasaklay, may makadaan po dito.
Alin po ang private na nanay?
Eto po. Hanggang dito po yung private niyan.
Ah, hanggang dito.
Binigyan lang po kami ng daanan kasi po may matanda pong nakasaklay. Diyan po nakatira sa looban.
Sige, silipin natin. Oh.
Dito malaki ang daan. Ano nang buhusan pala ito?
Ano bang kalye to? Tayo, anong kalye to?
CP Guzman po.
CP Guzman.
So, this is Guzman.
CP Guzman. Ito nga kalye na to. So ito yung tinitignan ni engineer.
Ang pagusto.
Ay, hindi po taga siya, sir. Yung, ano, yung na, hindi, nandun po.
Chairman? Sino yung si Chairman Camacho?
May pinunta.
Pwede ko bang makausap?
Sige po, okay lang. Ano po yun? Dead end po talaga yun. Humingi lang ng konting daan.
Teka muna, ang gusto ko malaman, iho, kung may iskinita dito dati. Ay, teka lang po.
Pero si Jevan, yung sa loob.
Sa Quezon Boulevard tayo nang galing. Tapos pumasok tayo dito sa particular na iskinita. Then lumabas tayo dito sa may CP Guzman.
Jevan!
Ang sinasabi naman ni ating kausap natin, dead end lang daw talaga to. So binigyan lang tayo ng right of way. Yun yung sinasabi ng o daanan. Yun yung sinasabi.
Oo, correct. Oh. CR daw.
Wait lang natin. Hinihintay natin si chairman mga kayo. Nasa CR lang din. CP Guzman, etong kalye. Ito ang CP Guzman mga kayon. So galing tayo ng Quezon Boulevard. Ang sinasabi nung ating nakausap dito, dead end daw talaga to. Tapos meron ding daan lang na binigay.
Si Sir, ano? Engineer Bulanan po ako. Ano, demolition.
Doon tayo sa office. Pwede ba dito or
Yeah, dito na lang. Kung ano. Meron kasi ano dito. Alam mo naman yung DILG circular.
Opo, opo, opo.
121, ano. So may mga inaano kami ng mga iskinita, lahat ng mga ano na ano, para maging passable. So, nagkakanta kami doon ng clearing doon sa may ano.
Opo, sa may Quezon Boulevard.
Kasi dito yung iskinita.
Opo, opo, opo.
Yung papunta dito.
Opo.
Eh, dito ka ba ho nakatira? I mean, dati ka na.
Opo, opo.
Wala ho ba kayong ano na ito ay dating iskinita?
Hindi po. Nabili po kasi yan ni Mr. Rodel Bonus.
Alin po?
Yung lot doon.
Red Doors?
Hindi, not Red Doors. Sa kabilang eskinita.
Yung maliit na iskinita. Dead end po yan eh.
Pwede ba natin puntahan para makita mo?
Okay. Dito ba kayo dumaan?
Oo.
Okay. Nakiusap lang po ako, so para yung mga tao may daanan. May isang ano lang ha.
Kasi katulad dito, ito ano po ito?
Okay, it's ano, hindi na.
Private alley?
It's 3 meters
Eskinita to. Anong tawag dito? 3 meters na alley.
setback ng, oh yeah. Hindi, not alley. Ano po yung sa ng building, 3 meters.
Setback ng building. Oo, nasa building code yan eh.
Opo. So ito po nasa PRC for relocation.
Aha, okay. Anong PRRC?
Oh, sa project ng PRRC?
PRRC.
Nasaan ba may stair ba din tayo?
Pasig River. Opo, opo. Ito po.
So easement ito.
Opo. Ngayon po, ito po, nakiusap lang ako kasi para may daanan lang yung tao.
Oh, okay.
Okay.
Hindi ba nagkaroon na tayo ng relocation dito, Chef?
O, opo, pero hindi sila pumayag. Ito po kasi,
Ah, ito yung private.
ito po, private po yan.
Pero yung tagos ng alley na yun, easement, wala yun.
Wala po. Wala po. Kaya lang po nagkaroon ng daan dito, nakiusap lang kami, private, kay Rodel Bonus.
Oo, kasi ano to eh. Oo, Rodel Bonus to.
So may daanan yung tao para in case.
Pero yung tagos ng ano, tumbok doon yun sa may ano, kabila.
Saan po?
Ito yung private na sinasabi.
Yung dito.
Wala po, ito po private eh.
Ito.
Ito, private property.
Private po ito eh.
Private ito.
Opo.
Pero iskinita.
Private. Iskinita, ito po kasi, naglaban dyan si Justice.
Sinong Justin po?
Hindi ko na sasabihin yung name.
Okay.
So, si Madrigal, tsaka si Justice, na ito po parang 3 meters.
Burger na lang.
Sabi ni Madrigal, gigibayin daw niya po yan if gagawin na yung building niya.
Okay.
Kasi, siyempre, si Justice, ito yung ano ni Justice.
Hindi, ba, so itong bahagi ng bakod na to, kanino to?
Opo. Kay Madrigal, yung 1.5 meters, sinakop niya.
Nang
Bibigay niya lang daw yan ni Madrigal kung gagawin na yung building, magigibay niyan. So, nagkortihan ata sila.
kasi may setback dapat ito.
Opo. Ngayon, ito, kaya nagkaroon ng unang daan, nakiusap lang ako kay Mr. Del Bonus na bigyan ng daan yung tao kahit ibang isang tao lang. Pero in case na gawin yan, wala na tayong magagawa kundi saraduhan nila yan.
So ito bahagi ng private ano.
Private po. Private po yan ang ginagawa.
Engineer.
Boss.
Engineer. Ito yung nag-extend, dapat hanggang dyan lang siya. Ito, hanggang dyan lang dapat siya, yung kay Madrigal.
Come again? Doon sa portion na yun.
Nag-extend siya, binakuran niya.
1.5 ata eh. 1.5 yung extend ng Madrigal.
Opo, parang ganun po. Ito po sa lola ko.
Ito sa inyo.
Hindi, hindi sa amin. Sa lola ko.
O, sa lola mo ito.
Sa lola ko yan. So, maliit nga yan na private.
So, ibig sabihin.
Lahat yan.
Pero, but this portion, what is this? Right of way.
Yung daanan nila siguro.
Diba? Right of way.
Okay, ganito ho gawin namin ano. In the meantime, we would like to clear all those ano dito sa ano para maging maayos tong daanan dito.
Opo. Opo, wala pong problema.
Ha? Chairman, ha?
Pinaayos ko na po yan eh. Wala pong problema sa akin.
Pinapalis na namin yung mga ano dyan.
Kaso nga, yun nga, matagal na yan eh. It's been 30 years ago.
Na nag-aaway-away sila.
Opo, naglabanan sila.
Ano nangyari sa ano, anong desisyon ng court?
Parang ano, pumanig ata kaya ano.
Kay Madrigal. So nanalo ito.
Opo. Hindi ko lang po alam ah. I'll talk to Justice kung anong desisyon.
So, oo nga po. Baka pwedeng ano, Chairman, para malaman natin.
Hindi ko po alam. Oo, yan.
Hindi, pero wala kaming personality dito kung ano ha.
Kasi mga private. Opo. Opo, opo, opo.
Basta kami, nagki-clear kami dito.
Opo.
Kasi napansin namin na meron tayong memorandum circular at fire trap ito eh.
Oo. Opo, opo, opo. Opo, walang pong problema. Kaya nga po humingi ako sa nakabili na bigyan ng konting daan kahit isa. In case na gamitin nila,
Okay.
ibibigay namin.
O sige, in the meantime, kasi daanan eh. Obvious naman eh.
Opo, opo, opo. Kasi yun nga rin.
So I would like to see na, Chairman, sana wala hong mga ano dyan, mga abubot dyan.
Opo, opo. Yun nga po sinabi ko na pinalis ko na yan eh.
Okay?
Kahit yung nag-extend siya rito ng ano, pinagiba ko po yun eh.
Oo. Ay, very good, Che. So, I guess, ano, malaman lang natin kung...
Itanong ko lang kay kung makausap ko kasi nawala yung cellphone ko po eh.
Kaya nasilip kasi namin na mukha atang ano, tulad nito, ano to?
Opo, pero yan talaga, wala naman daan. So, parang ganito. Parang,
Oh, alisin mo ito.
Oh.
sige po, sige po.
Paalis yan, paalis yan.
Tanggalin to.
Ito po.
Tanggalin na to.
Bitbitan na.
Tao, tanggalin to. Demolition.
Oh.
Yun.
May permit ba ho yan?
Buhatin niyo yun. Ilabas ha, ilabas niyo lahat, ilabas.
Ito kanino po to? Check, kanino to?
Yan dito.
Ito ang bahay. Kanino to? Ah, kayo kanino rin.
Tama na ba pala?
So ano yan eh, ito ho.
Oo. Yan oh, kita mo ma'am. Pag hindi mo pinalis.
Hindi, ito hindi ho. Ito ho, may bato po yan. So ito, nag-extend siya rito para nilagyan ng plants.
Opo, opo. Alisin na, alisin na.
So yan, giniba ko na yan eh, pinagiba ko na.
Oh, very good.
Ito po yan oh.
Pa-clear natin yan.
Yung nasa kanto.
Brad, alisin niyo yung mga ano dyan.
So ito,
Pati yung drum.
Lahat yan, lahat.
Yung drum na yan, lahat yan. Pati yung nakausli na ano.
Opo, sir, tatanggalin na po.
oh, so yan, ito yan, naglagay sila dyan.
Legal ba yung tubig na itong galing ah? <laughs> At pag yung tubig niyo, Jay, imbis na sa ilalim, sa ibabaw.
Hindi, hindi. Paano kasi nga eh, oo, legal yan.
Legal ba yan? Paano natin sa legal?
So hindi, legal yan eh, hindi naman nga makapasok kasi private ni ano.
Eh, kung tulungan namin kayo.
Hindi eh, nag-extend sila eh, di ba?
Hindi, ano niya yun eh, ni Madrid.
Daanan to eh. Fire trap to.
Pero ito, patanggal to.
Fire trap, ha? Alisin mo lahat.
Ito, patanggal. Nagigibain to ah. Gigibain.
Opo, tatanggalin ko, kukuha na kami ng box paglalagyan ng mga laman.
Kunin niyo na oh. Eh, pero hindi kami kasi alisan yung gigiba yan ha. Tapos babalik-balikan niya, kaya huwag niyo na ano, kasi turn over kay chairman yan. Chairman magkakaso sa DILG pag ano.
Ay, sir, kayo pala si Sir Samon.
<laughs>
Oo, ano? Dali lang. Tawagin ko si ano, ay no, punta ka doon. Dumating si...
Ito yung kalye na yun na street na papuntang CP de Guzman, CP Guzman.
Nagreklamo na something yan eh. Sinagot ko na. Cleaner ko na yan. Oo, cleaner ko na yan. So, hindi naman tayo kakampi. Mali.
Che, yan, che, yung taas.
Oh.
Patanggal. Para makita mo yung daanan. Sana namin kanina.
Hindi, wala naman talaga.
Walang daanan eh.
Usually, wala naman talagang daanan yan eh. Dede na.
Ah, wala talaga.
Dede na yung sa dulo eh. Nakiusap lang nga ako para may paano yung tao in case for emergency.
Parang sa ano yan eh, sa may algae, yung gilid ng ano.
Padre Algue.
Sarado dati yan eh. Nagtaka sila.
Che, magandang umaga. Ibig sabihin, Che, talagang dead end talaga to.
Oo, kasi private na yun nandoon.
Kasi private na. Kumbaga sarado na talaga to.
Sarado na.
No? Yun yung kay Madrigal.
So, nakiusap lang ako para magkaroon ng ano, ng daan.
Natagusan na rin sa CP Guzman.
Para sa safety ng mga tao kasi
Okay. Che, mga kailan yun? Yung ilang taon na yung nirequest mo na magkaroon ng daanan?
hindi, wala pang 1 year yan or 2 years, no?
Tama.
Kasi bago lang nabili yan eh.
Wala pang 1 year. Bago lang din. Alright. Si chairman ng...
Kaso, nabili na, nabenta na ata sa iba.
Tapos nakiusap ka na lang na kahit daanan lang.
Oo. Hindi ko pa nakakausap yung bago nakabili.
Okay.
So, if magdesisyon siya na sarado niya, wala na akong magagawa.
Okay.
Nakiusap lang naman ako para sa safety ng tao.
Che, ano pangalan mo, Che?
Jennifer Camacho, 394.
Jennifer Camacho ng Barangay 394. Oh, si Che nakiusap lang din dito na magkaroon ng daan, yung dinaanan natin kanina. Para kahit papaano may daanan lang yung mga tao. Pero wala pa daw 1 year yung ni-request niya.
Oo. For the safety of the people din.
For the safety of the people, syempre.
Diba? Eh, siyempre kung magkasunog, oh,
Oh. Sa mga tagusan sa'yo, Che, no? Pati yung sa CP Guzman, kalahati sa'yo, no?
Oo, doon. Oo.
Tapos kalahati ng Quezon Boulevard sa'yo. Okay, sige. Thank you, Che. Maraming salamat. Alright, mga kayon, malinaw at na-request na rin natin at nakausap din natin si chairman, no? So wala pa nga 1 year yung ni-request niya rito ng daanan para lang for the safety ng mga constituent niya. Pero at the same time, pinapa-clear na rin ni The Fearless Engineer Bulanon yung kalye na to.
Sinagot ko na yan how many times. Nagrereklamo sa ATM.
Ano yan nasa taas?
O nilagyan lang nila ng ano, ng mga paninda.
Stock.
Sa kanila yan?
Para ma-stock.
Oo. Wala namang ano eh. Wala namang.
Although, sige, nire-respeto ko na ito ay
Opo, opo, opo.
bahagi ng sinasabing lote or what. Pero obvious naman na kalye para daanan para makaano din sa kabila.
Ah, maliit masyado. Oo, oo, pero it's tight. Yung ano nga, yung sinasabi ni Justice na maliit yung daan.
Ha?
So dapat siya mga 3 meters or kasya isang kotse.
3 meters nga, oo.
Eh kaso nga, nakatayo na.
Teka muna, hindi ba yung stem?